Yun, good morning ulit. So dahil chill ride tayo, dito tayo sa bike lane. Uh, wag, wag nating ano, forget, uh, hindi forget mara, ano, konti lang yung sasakyan. Eh, gigit na tayo, no? Paano kung may matulin dyan na sasakyan, edi ma makaabala pa tayo. So yun, papunta tayong Commonwealth ulit. So chill ride muna kasi paahon.
Yes!
Although kaya naman sa two, pero chill ride nga lang. O, diba? Ang sarap kaya mag-e-bike. Ayan, overtake tayo sa mga bisikleta. So yun, so pagka naka-e-bike ka, hindi mo na nakikita si L T O. Pero pagka napatupad yung ano, eh baka kailanganin yung ano. Oh, siyempre dito sa Senyas tayo. Ayan, ugaliin nating ano, sumunod pa rin sa traffic light. Ayan, kung walang nakalagay na right, ano, no right turn on red signal, dapat sumunod tayo doon. Ayan, dami motor. Kuya naman, binabangga pa ako, nananahimik ako. Ingat boss, pagod. Alam ko nakakahingal yan. Oo nga, ako din boss, oh, naka-right, naka ano ako, naka-signal ako. Eh, ginagalang ko sila boss eh. Kung, kung liliko ka boss, di mo kailangan bumangga.
Hindi, sorry po, sorry.
<laughs> Oh, yun. May signal na ni traffic enforcer. Kulit ni kuya eh, no? So yung mga ganon boss, mga boss, wala naman pong problema yon. Gusto ko lang kumamot ng ulo. <laughs> Shout out sa'yo kuya. Oh, meron pala kayong gathering. So ayun, nasampulan tayo, no? Nakasignal ako. Bata pa to. So magano eh. Kanya naka walang helmet. <laughs> Sabi nga ni Mekus, Mekus Mekus, ah, laban ako pero okay lang. <laughs> So yun, ah, shoutout sa mga bikers, no. Pares lang naman tayo, naka e-bike bike din tayo. Pero distansya amigo, di ba? Lagi po natin nababasa yan. Tingin ko naman po sinadya niya yon. Kaya lang, nakita niya, pinakita ko sa kanya na pakanan din naman ako, pero nakita niyo, binablog ko naman. Hinihintay ko yung go signal ng enforcer, eh kahit pa paano susunod tayo sa batas trapiko. So ayun, di ba? Ganda ng content natin. <laughs> Oh, puti lang po't ganun lang. Pero ganun nagkakaroon ng road rage eh, di ba? Para ka nanghahamon eh. Tingin mong tama ka, eh, di ko alam, ako ba mali? Dahil siyempre kahit pa paano, tinitingnan ko, alanganin din ako. So sa mga ano, eh kayo na ang mag-obserba. Wala po tayong galit kay tatay, ha? Wala pong problema sa atin yan. Na ano lang, na taon lang tayo na kailangan kasi bumangga. O pwede naman makikiraan, di ba?
Yes!
Marami po tayong experience sa kalsada at hindi naman tayo ganun eh, di ba?
Yes!
Kasi yung katwiran niya, kakanan kasi ako eh. Eh kakanan <laughs> din ako eh. Parehas tayo ng pupuntahan. Pero dahil stoplight, ano tayo, sumunod tayo. So hindi porket laging bike, consider ano siya, no? Hindi violator, no? Ang dami nga nakabike na sumusugod sa stoplight eh. Kung tutusin, dapat din sumama tayo sa ano, patakaran ng batas, di ba? So yun, ignorance of the law, ignorance of law, no? No excuse, no? Ayan, so tagal ng stoplight, eh, no? Ang sarap mag-chill ride, di ba? Yun nga yung binabanggit natin, kahit chill ride ka, minsan, mas, mas safe pa yung medyo mas mabilis ka. Oh, balik tayo ulit sa kanan. Maging magandang halimbawa. Actually, kahit naman di tayo nagba-vlog ng ganito, eh ganito tayo kasi nga delikado. Okay, dahil meron dito, titingin, titingin tayo sa side mirror kung pwede na ano. Tingin muna bago liko, hindi lingon muna bago ano, no? Bago lingon. Uh, ayan, pagka nakasignal na ng kanan, dito ka na.
Respetuhan lang po tayo ng ano, mga signal light yan. Okay, so ayan, shout out sa Stronghold, no? <laughs> So dito lang po muna tayo. Maraming salamat po. Uh, stay safe. At uh, magbabagong taon na, kaya dapat hindi tayo masyadong ano, uh, barumbado sa kalsada. Okay, thank you.